Sabi po kayo pag masakit. Kita yung unahan lang din natatanggal. Feeling ko ang kapal ng ano nito.
Pag in-upload niya, i-ano ko sa'yo, send ko sa'yo. Follow mo siya.
Ah.
Sarap.
Hmm.
Malayo.
Relax lang, ma'am. Balikan ko.
Magligo sarili niya.
Sakit po.
Sige.
Sakit po.
Hindi.
Tigas eh.
Napasiksik eh.
Mm. Kasi ipon lang siya dyan, Torino.
Hmm.
Umiihi ako.
Oo, sarap. Ang laki. Tigas nun. Hyper si Athena.
Hmm.
Sakit, ma'am?
Hindi.
Kap ang laki ng ingrown mo. Sabi ko na eh. Pa-V na yung ingrown mo.
Ano?
V.
Pabinara.
Pabin.
Hmm.
<laughs>
Kasi hindi nga nakukuha yung nasa gitna.
Hindi ko nakukuha.
Ayan o, oh, V.
Oo nga.
Ayun nga.
Ito. Yan. May dry skin pa.
Ba't pag ako nagsusuksok sa nasasaktan ako?
Hindi kasi mali. Mali
Ah.
Mali po yung way ng pag...
yung ano. Mali yung pagkuha mo. Kasi sila alam na nila yun eh.
Mm.
Tsaka control nila yung kamay nila.
Ito, ah.
Pag ikaw kasi, nasasaktan mo lang eh.
Ito wala ka ramdam na sakit eh.
Kaya madaming dumadayo talaga dyan eh. Pag dumating si Ana, kailan ba siya uuwi? O kaya si Gemma.
Hindi ko alam kung kailan ang uwi nun.
Pag dumating si Gemma, yung alam mo uuwi na, papa-schedule na tayo. Kasi mahirap mag-schedule sa kanya eh.
Wala pa sila dyan kung kailan. Pero gusto nila, nila makauwi. Kasi
Ma'am, sabi mo po.
Mm.
Sugat na nga, hindi pa na, ay, sabi ko,
Kasi pag nasaktan ka na, hindi, aayaw ka na eh. Pero ito kasi control niya yung paghihilom.
hindi, tsaka alam na niya yung,
Bakit?
Ikaw kung may gagawin na.
Wala. Magkahapon lang yun po. Sorry po, meron pa.
minsan nga sabi ko, ang galing pagka yung nakita ko sa'yo, pagka yung sa vlog,
Mm.
Yeah, masakit na yan.
susuksok niya ganun.
Last na to.
Sakit?
Hindi pa rin.
Hindi rin daw eh.
Hmm.
Nasasaktan siguro ako dahil ako. Ako lang ang gumagawa.
Mas masakit sa sarili mo.
Lalim na. Yan. Masakit naman talaga ito kasi nasa dulo na ako eh. Tsaka last dry skin na to.
Mm.
Manipis na kumbaga.
Pero madali siyang tanggalan ng dry skin, no?
Mm.
Ginhawa sa pakiramdam mo.
Meron pa.
<laughs> Meron pa rin.
Pero kung ikaw yan, alam mo, wala na, ano? Siya, alam niya, meron pa.
Hindi, nasasaktan na ako dahil gasgas na yung ano, pagka ako lang.
Mm. Pero ngayon, masakit.
Hindi.
Wala, walang masakit.
Oo.
Kain po.
Sige, be.
Sige pa.
Baka magsisi ka pag inaya mo ako.
<laughs>
Wala ka nang ubos yung kanin ni mami, hindi na makakain.
Ito medyo masakit pa. Yan.
Sarap.
Dry skin pa po ito.
Sakit.
May kirot na.
Hindi, yung pagkat lang kanina para ramdam ko, yun lang ang ramdam.
O kasi po na, syempre medyo nag ano ako ng konti.
Malalim.
Ah,
Pero may dry skin pa po kasi yun.
pero hindi naman masakit.
Pag kasi hindi kinatan, ano eh, hindi maano, makaipit, no?
Yan. Medyo masakit na ito. Kasi manipis na dry skin na to eh. Pag di ko ito tinanggal, bubukol pa rin kasi yung gilid.
Mm.
Mm.
So, konti na lang.
Yan.
May sa upuan pa doon.
Naiwan pa. Putol eh. Ayan o. Yan.
Okay,
Relax lang. Relax. Dito lang po.
Naninigas.
relax mo.
Opo.
<laughs>
Pag naninigas, ibig sabihin, nasasaktan ka.
Hindi, siyempre na ano ko na. Pero hindi siya masakit.
Nangangalay. Mm.
Kasi ito, pag naninigas ang paa, hindi ko makukuha to ng diretsuhan.
Mm. Lumalaban siya.
Putol-putol. Lumalaban eh.
Relax mo lang.
Di ba nararamdaman nyo?
Oo, yung nararamdaman ko.
Yan. Maangat na.
Yun.
Kaya mo, relax ha.
Kanina, akala ko, relax, relax mo lang.
Huwag i- ano. Hmm. Hmm.
Konti na lang. Pag umangat yan, sama na lahat yan. Ganyan. Ito eh. Ayan. Bakit? Sabi ko sa kanya, yan, yan napapasko ko sa'yo.
Hmm.
Sabi ko. <laughs>
Ito pa, medyo ipupush ko. Dry skin pa dito sa itaas.
Meron pa rin?
Oo, kasi bumubu... Ano pa siya eh. Pa- pansin
Bukol pa.
Bukol pa.
mo, hindi maganda yung ano.
Mm-mm. Mer- parang meron pa nga.
Yan ay simot-simot na lang naman na. Kasi manipis na to. Yeah. Hmm. Dali ka. Hmm.
Ma'am, sakit oh. Wait lang ah. Yan, sakit.
Hindi naman masakit. Kaya lang ramdam ko talaga.
Naramdaman yung pagtusok ko.
Oo.
Last na last na last na. Pasensya na. Kailangan ko tanggalin at sa loob ay hindi pantay. Oh.
Laubos na.
Mm, tapos na 'to.
Okay na to.
Hindi, yung dulo.
Ah, hindi lang.
I-ano ko na lang siya. Tawag nito, repair, repair. Simot-simot pala. Hmm.
Pag nagpalinis ko yung ano ko, <laughs> tetesting ko yung pag ano.
Alin?
<laughs> Sasabi niya, linisan mo nga ako.
Oo, ma'am.
<laughs>
Ay, ganda.